Hello mga kalods, magandang afternoon mga kalodi. Dito po tayo ngayon sa ano, sa Kabsahan dito sa may Doha Dhahran, kung, kung saan kasama ko si ano, si Tropang Wataniya. <laughs> Ayan po siya. Medyo blurred siya. Dito kain kami ng kabsa. Kumakain po kami. Dahil nagutom, kaya kain kami ng ano-ano. Ayan, ang ating menu for today is kabsa. Kain tayo mga kalods. Mamaya ulit tayo. Kakain muna kami. Bye for now. This is D J Trebor. Bye bye. Also, please like and subscribe my YouTube channel. Trebor Selatsoc. Bye for now mga kalods. Kakain muna kami.